Dito pikon na pikon ng mga D D S. Kung ako, kaya ko mag-freestyle ng walang patid ng boses ko dire-diretso, mga kababayan ko. Ito isang sabi lang ng malabobo! <laughs> Iiyakan, nag-iiyakan ng mga D D S dito. Shh, shh, shh. Tahimik, tahimik. Baka masabihan kayo ng... Sigurado ako sa mga D D S iiyak pag nakita to, mga kababayan. Authenticate na authenticate sa mukha pa lamang, mga kababayan ko. Well, sigurado akong hindi na uubra ang kalaban. Mga kababayan, ladies and gentlemen, ang pinakamalupit na sekretary ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, rumibat sa mga D D S na nagpaparatang dito. At panoorin natin kung paano niya tinaob ng kaliwat kanan, mga kababayan, si Bobby Tiglao at ang mga alipores nito sa social media. Isang sabi lang ng mga... Panoorin niyo tong video na to.
Hindi security guard o yaya si First Lady Liza Araneta Marcos.
Oh, narinig niyo yan, mga D D S. Eh. <laughs> Narinig niyo na si Attorney Larry Gadon. Ano sabi ni Attorney? Hindi security guard at hindi <laughs> yaya si First Lady. <laughs> Ang kinaiinisan ng mga D D S ay si Attorney Larry Gadon. Tuloy.
So, walang kailangang isubmit na report ang Malacanang o kahit na anong paliwanag na dapat gawin tungkol doon sa nangyari sa insidente ng pagkamatay ni Mister Paolo Tantoco.
Oh, di ba? Same ng sinabi ko. Alam nyo, nauna ako naglabas kay Attorney Larry Gadon, mga kababayan ko. Yung sinabi ni Papa Larry, mga kababayan ko, is parehas kami ng opinion. Hindi kailangan maglabas ng Malacanang ng statement para lamang, mga kababayan ko, na mapatunayan sa madlang people, mga kababayan, na walang kasalanan si First Lady. Ito'y malinaw na malinaw na malinaw po sa lahat ng mamamayang Pilipino, mga kababayan ko, na ito pong sinasabi ni uh, Bobby Tiglao at sinasabi po ni Senator Imee Marcos ay isang malaki pong propaganda para sirain ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Maliwanag na maliwanag sa sikat ng araw na nagpro-propaganda etong mga to. Ay nako. Tuloy.
Dahil hindi naman natin sagot lahat ng pangyayari sa paligid natin.
Correct. Ma- ano, so pag tumae ba si Tantoco, kasalanan din ni First Lady, mga kababayan ko. Ganun ba yun, mga kababayan?
Oh. So pag ano, pag pag, uh, pag naligo ba si Tantoco, mga kababayan ko, kasalanan din ni First Lady yon? Ginag alam nyo, sa totoo lang kayo mga D D S, pag naniwala pa kayo dito sa mga to, ang tawag sa inyo ay mga Oh.
Besides, si Mister Tantoco naman ay forty-four years old na.
Correct. Alam niya na anong ginagawa niya.
Alam na niya ang kanyang ginagawa. At hindi naman nandun si First Lady para bantayan ang lahat ng kilos niya.
Correct. <laughs> Excuse me. Tama ka doon, Papa Larry. Sec Larry, tama po kayo doon. Hindi naman araw, ah, hindi naman oras-oras, mga kababayan ko, para gawin ni First Lady yun. Isa pa, wala naman ang unang ginang during that time.
O kung kayo ba, may kinakasabay kayo sa isang event uh, na pinuntahan ninyo, sagutin mo ba lahat ng nangyayari sa paligid at sa lahat ng mga pangyayari doon sa mga tao na nandoon?
Nako, Papa Larry, yan ang ano nila, yan ang, yan ang mindset ng mga D D S. O mga kababayan ko, yung mga D D S po, yan po ang mindset. Pag may na ba, namatay si Tantoco, sabi nila doon si First Lady, naniwala sila sa fake news, paniniwalaan na nila yan, mga kababayan ko. Hindi na nila palalawakin yung mga utak nila, mga kababayan ko. Lalo nilang paliliitin ng paliliitin hanggang sa maging, hanggang sa maging kasing liit na ng munggo. Hanggang sa ganun na nga ang utak nila, mga kababayan ko, itatatak na nila yon. Di kasama si First Lady nito, kasama yan, kasama yan, kasama yan. Kailangan, kailangan madamay si First Lady dito. Ganun ang mindset ng mga yan. Alam mo, to, na lang, Sec Larry, naglabas ka ng ganitong video para matauhan yung mga lintik na yan eh.
O, o kaya ikaw ay napunta sa ospital at uh, may nakasabay kang mga pasyente doon sa elevator at may namatay doon. Sagot mo ba yon? Kasalanan mo ba yon?
Hindi, sa mga D D S, kasalanan mo yon. Ay nako, sa mga D D S, kasalanan mo yon pag ganun. Nako ha. Siyempre sa mga D D S, pagka may namatay na ganun, nasa elevator ka, sabihin, sabihin nila sa social media, kasalanan nila Larry Gadon yun. Yun ang gagawin nila doon. Hindi, ay nako, ano ba mga kababayan? Ang mga D D S ganyan. Diba? Oh, sa Australia, sa Netherlands, sinabi lang nilang pinakulong ni Pangulong Bongbong Marcos si Duterte kahit wala namang ebidensya, naniwala sila. Di ba mga kababayan ko? O dito sa Pilipinas, yung mga aanga-anga na naniniwala doon sa mga vlogger nila na nagbablog na kung ano-ano, yung babaeng malaki ang uso, natatandaan ko nga yun eh. <laughs> Nagpapaniwala kayo doon. Diba sa sinasabi no, napanood ko nung nakaraan, hindi talagang ito si First Lady na ganito. Kahit wala siyang ebidensya, naniwala kayo. Ang hirap kasi sa inyo mga D D S, sinusuportahan niyo yung mga puchu-puchu vlogger ninyo. Diba yung mga pinabiling suka ng mga vlogger nyo. Sabi ni Ma'am Opelia, gano'n ko talaga ang pagka-obob ng mga D D S, wala na talagang pag-asa itong mga to. <laughs> Ay, korek ka dyan, Ma'am Opelia. Di ba? Hopeful na sila na kung ano, ano parang to, by chance na lang ang kanilang pagtalino. <laughs> Siyempre, by chance mga kababayan ko. Chance na lang kung magkaroon pa sila ng talino. O sabi nung D D S na nandito, drug test nyo nga yung pangulo nyo na Addictus Benedictus, tapos ang usapan, pinadrug test na nga ni Attorney Vic yan, eh, nag-negative, may nasasabi pa rin kayo. Nasa kampo nyo na nga yung nagpa-drug test, tapos ayaw nyo pang paniwalaan. Eh. Pag, nag, pag nag-negative, sasabihin nyo, dinaya. <laughs> Nakakahiya na naman kayo, mga kababayan ko. Alam mo, kayo mga D D S, kahit na magpa-drug test pa si Bongbong Marcos, tandaan ninyo, na nag-negative yan, sasabihin nyo, dinaya. Dinaya. Pag sinapag nag-positive yan, ay, talaga adik niya si Bongbong Marcos. Ganon, mga ganyan ang mga galawan ng mga D D S, di ba? Panis. Sige nga, pa-drug test nyo nga si Duterte, mga kababayan. O sige, hamunin ko kayo. Pa-drug test nyo muna si Digong pag nag-positive sa fentanyl yan, ha? Ako, sure ball ako dun. O, tuloy.
O ikaw ba ay may pananagutan doon? Wala. Ano naman ang kinalaman ni First Lady dyan?
Eh gusto nilang idawit, attorney. Kasi nga, attorney, ganito yan. May chichika ako sa'yo. <laughs> O, ito na. Ito na. Putya, sa atin sa atin lang to, ha. Huwag nyo ikakalat. Awayin ko kayo. Parang konti lang nanonood sa atin ko, wala na ba sa kabila, ang daming nanonood. Ano, kasi hindi ako nag-live ng ilang araw. <laughs> Sorry. Okay lang yan. Maging masaya tayo pag umuusad sila. Tataas din yan kasi yun sa atin, tandaan nyo, di tayo nakapag-live. So bumagsak yung algorithm ko ng ninety-six. Nako. Pinakamababa yun. But it's okay. Walang problema niyan. Bilang kailangan na tataas yan. Nakakatawa mga kababayan ko kasi, mga kababayan ko, sinasabi nila na, ito si First Lady Kito. Ano ba? Ano kinalaman ni First Lady? Ito na kasing kwento doon. Ito yung kwento doon. Ah, ito yung kwento doon. Makinig kayo mga kababayan ko. Ah.
Ito. Shh. Bakit ba din, bakit ba gustong-gustong ano? Bakit ba gustong-gustong ipahiya ni Babalina si First Lady? Bakit? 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 Tanungin niyo ako kung bakit. Mga kababayan ko. Tanungin niyo muna kung bakit, siyempre. O, ito na. Ito ang sagot, mga kababayan. Alam nyo, kasi si Babalina at si Uang Unang Ginang may matagal ng tampuhan, mga kababayan. Yes, mga kababayan ko. May matagal ng tampuhan. Away pamilya nga lang. Kasi itong si ganito, itong si ganyan, itong si ganyan. Tapos nanalo pang presidente yung kapatid niya. Siyempre, mga kababayan ko, si Super Ate, mga kababayan ko, medyo tum, na, medyo na inggit si. Pagka-inggit si, tangina na, signan nyo nangyayari, makikipagbakbakan ng ganito. Kaya gusto niya ipahiya yung unang ginang. Di ba? What I want to speak is, uh, what I want to say is, ano, ah, uh, ginagawa niya to because gusto niyang ipahiya si First Lady Liza. Alam mo, sa totoo lang ha, hindi naman ako agi, hindi naman ako nakiki, hindi ako sa nakikialam. Pero ano eh, dati nung sa seminar sa Ilocos Norte, gusto inutusan nyo kami, ito, to, to, to ha, inutusan nyo kami paputukin namin na si First Lady Liza ay gumagamit ng uh, methamphetamine. Diba? Hindi, tapat-tapatan tayo. Ako, si Peng, si Jared, sila, ano no, sila, sila, iba't ibang vlogger. Nandun kami sa isang table, kausap namin si, uh, yung director na kaibigan mo. Diba? Ang sabi mo, ang kinikwento nyo sa amin is, uh, pinalabas nyong seminar. Pero ang totoo, tinangka nyo kami lasunin that time. Gusto nyo paputokin na itong, itong asawa ni Pangulong Bongbong Marcos ay adik. Mga kababayan ko. But suddenly, walang naniwala sa amin. Sorry. Suddenly, walang naniwala sa amin. 'Di ba? Mga kababayan ko, walang naniniwala sa amin. Tapos gusto nyo pang sabihin na itong mga tao na to, mga kababayan ko, ay gumaano. So doon pa lamang, mga kababayan ko, napaisip kami. Ano nga ba ang dahilan kung bakit ganito ang galit ni Ma, ni Manang sa unang ginang?
Nag-deep dive ako doon sa pinaka-pinakamalalim. Hanggang sa natuklasan ko, mga kababayan ko, sa mga kwento ng mga matatandang loyalista at nag-verify din sa akin yung mga malalapit sa kanila na ito ngang si First Lady at ang kapatid ni Pangulong Babae ay meron tampuhan, mga kababayan ko. At nakakalungkot lang, mga kababayan ko, yung tampuhan, mga kababayan ko, ay umangat, mga kababayan ko, hanggang dito sa politika. At maraming Pilipino, mga kababayan ko, ang nadadamay ngayon sa kanilang mga maling kwento. Biruin mo, mga kababayan ko, ang nakakahiya lang sa parte nung kapatid ni Pangulo is, alam nyo, hinihiya mo yung asawa. That is our first lady of our country. Kagaya ng nanay mo na may iniingatang reputasyon dahil presidente ang asawa. Pero hindi ko mapagtanto-tanto, mga kababayan ko, baka gusto maging first lady rin ni Manang. O pwede naman, ikaw na si First the Manang. Diba? Kaya hinihiya mo at gusto mo pang gawin na magkaroon ng Senate hearing para ipatawag ang unang ginang, para pasagutin dun, para ipahiya mo sa publiko. Ibang usapan yun, mga kababayan ko. Tuloy.
Masyado naman pang-asar itong ginagawa nila na kailangan ipaliwanag, kailangan magsabit ng report. At saka paano magsasabit ng report? Eh, nangyari yon sa Los Angeles.
Eh kasi nga, ang, uh, kasi nga, ang, ang trip talaga nila dyan ay ipahiya talaga itong unang ginang.
At ang may jurisdiction doon ay ang Los Angeles Police.
Correct.
So, hindi naman tayo pwede mag-imbestiga doon.
<laughs> Kasi akala, si Duterte daw kasi napa na imbestigahan daw ng I C C, baka daw Los Angeles pwede nating imbestigahan. Ay pero anyway ah, walang galit ang U S kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabihin ko lang sa inyo si Presidente ah, nandun sa Presidential Guest House natutulog ngayon, mga kababayan ko.
O ano ba naman klaseng uh, mga pang-aasar yung
Di ba, mga kababayan ko? Pang-aalipusta na lang yan eh. Sabi ko sa inyo eh, pang-aalipusta na lang yan. Pang, uh, panggigipit na lang ng mga uh, maka-Duterte ang ginagawa ngayon sa First Family. Ganyan talaga sila, mga kababayan. Sabi po dito, mga kababayan ko, Koy, parang ang daming bumaliktad sa kampo natin, Koy. Si Lisa kasi baka totoo, Koy, nakasama sila ni Tantoco, nagtatanong lang po. Ah, uh, so honestly, sabi dito ng isang tropa natin, ako po'y magpapatunay na hindi po kasama si uh, First Lady Lisa Luis Arane, Luisa Araneta Marcos doon po sa pagkakasa pagkakamatay ni Mister Tantoco. Bakit?
Pasensya nyo na, may sipon ako eh. Honestly mga kababayan, hindi kasama. Malabo pong maging kasama ang unang ginang doon sapagkat mga kababayan ko, ang ating unang ginang during uh, eight ng Marso ay nasa isang event po. At namatay na nga eight ng Marso yung si Paolo Tantoco. Second, hindi po kasama sa entourage ni, Pangu- ni, ni First Lady Liza. Pangatlo, mga kababayan ko, mga kapatid, walang kaugnayan si Paolo Tantoco kay First Lady Liza. Alam mo, masyado niyong kinukunik ang lahat eh. Hindi porke katabi ng uh, hindi porke katabi ng uh, aran ng uh, ng Cubao. <laughs> Malapit sa Cubao ang Rustan, eh pwede niyo nang i-connect ang Araneta sa Rustan. Gets niyo ako? Ganun nila pinagtatagpi-tagpi lahat, mga kababayan. Oh, tama naman po ko eh. Sabi dito, naniniwala pa rin ako sa mga Pilipino, kay Manang Imee Koy. Panalo siya, sila, uh, sincero, wala sila talaga. Alam nyo, hindi na ako maniniwala. Kung if you are Marcos, you know, I, ako, if I believe, if you are Marcos loyalist, mga kababayan ko, ang ipagtatanggol mo, Marcos. Tama? Tama ba ako, mga kababayan ko? Mga kapatid? Kasi kung hindi ka Marcos, kakalabanin mo kapwa mo Marcos, it's too, it's impossible. Mga kababayan ko. Mga kababayan. Sa totoo lang, kung kakalabanin mo ang kapwa mo Marcos, ay basura ka. Mga kababayan ko, hindi ka anak ni Apo Lakay. Kasi ang anak ni Apo Lakay, susuportahan ang kapwa niya Marcos. Di ba mga kababayan ko? Correct me if I'm wrong. Mga kababayan, alam mo nakakaawa si Presidente ngayon eh. Sa totoo lang. Nakakaawa. Alam mo, imbis na makatulong yung kapatid niya, pinahihirapan niya yung kapatid niya. Mga kababayan ko, because of public interest. Mga kapatid, sa totoo lang, pinahihirapan niya. Sino ba napapahiya dito? Si P B B M lang ba? Yung asawa niya lang ba? Hindi. Yung buong angkan ng Marcos. Nakilala ng taong bayan. Nakakahiya kasi nakikipag, nag, inaaway siya ng kapatid niya. Nakitang-kita naman, mga kababayan ko, ng tao na political motivated. At dahil sa political motivated itong panghihiya na to, mga kababayan ko, ang nangyayari dito, mga kababayan, alam niyo kung ano? Mga kababayan ko, nakukuha ni Pangulong Bongbong Marcos ang simpati ng tao. Mga kababayan, alam mo, bumuti na lang maagang tinibag ng taong bayan to. Kasi alam niyo kung bakit? Yung police report ni Tiglao, mga kababayan ko, ang nakahuli nito netizen. Hindi po, hindi po ano, hindi ordinaryong Pilipino, netizen.
Nakita nila yung negligence, mga kababayan. Eh, kahit ako, makikita ko eh. Titignan ko yung serial number, yung bar number, tapos kitang-kita mo, mag- magtatawa ka, Alexa Miro ilalagay, tapos Liza Araneta Marcos. Yung ba ang tunay na pangalan nun? Hindi. Luisa. Yan ang hindi nyo nalalaman. Kaya doon palang huling-huli na eh. Kasi alam mo bakit? Once and for all, pag ikaw ay hinuli sa Los Angeles, sa Beverly Hills, kukunin ang passport mo, titignan yan. And ira-write yung tunay mong pangalan. Ba't hindi nila ginawa yon? O sabihin natin kasama di umano yung girlfriend ni Sandro Marcos na nag-name is uh, Alexa Miro. Yung ba tunay na pangalan nun? Screen name lang ni Alexa yon. Doon pa lang sablay na sablay na. So paano pa paniniwalaan ng taong bayan to kung ang taong bayan mismo ang nakahuli sa kanila? Tama? Hmm, sabi pa dito mga kabayan ko, nag-investigate na ang A B S C B N. Totoo, dinoktor ang police report ng mga alipores ni Digong. Tama po ko dito, Lily Ragasa. Sabi ko sa inyo eh, maraming naniniwala kaya dapat lang uh, luhi, ano? Luhin yung mga gumagawa, huliin yung mga gumagawa ng fake news. Uh, totoo lang, nag-aaway-away ako, uh, ako dito sa Jordan dahil sa pagtatanggol kay P B B M. Kasi marami naniniwala sa fake news. Totoo ba, Sir Koy, kung talagang Marcos ipagtatanggol yung uh, kadugo mo? Correct, di ba? Eh, ang problema nito, mukhang hindi kadugo eh. May nananatiling ano eh, Lacson ata, <laughs> kababayan eh. Tama ka, official name ang ilalagay, correct. If the, if this is your passport, if this is your Philippine passport, mga kababayan, makinig kayo. Nahuli ka sa ibang bansa, ang unang kukunin sa'yo is, ano mga kababayan ko? Ang unang kukunin sa'yo ay ang, mga kababayan ko, tunay mong pangalan. Pag kinuha ang tunay mong pangalan, mga kababayan ko, yun ang ilalagay sa police report. Diyos ko naman, mga kababayan. Kailangan pa ba natin i-memorize yan? Di ba hindi na? Oo.